We are here again today at Porac together with the staffs of Prime Waste Solution to do cleanup drives and to help the community address this solution. Kasi tayo sa Prime Waste Solution, we want to be the prime solution in terms of waste management.
Obligasyon ng isang tao na kailangan nating maglinis araw-araw. Lalo na yung segregation at source. Dapat hiwalay po yung mga biodegradable, mga recyclable at mga residual waste.
Tigilan na po natin yung pagtatapon ng basura, lalong-lalo na dito sa, sa Sapa. Maraming maraming salamat sa Prime Waste Solution sa pagkikita, pagtulungan nila dito sa aming barangay.
Thank you so much po sa Prime Waste Solution uh, sa pagtulong sa barangay upang malinis yung sapa or kahit anumang dumi na kalat-kalat dito. Salamat sa initiative na ginawa niyo po at sana wag po kayo magsawa na tulungan at maglinis tayo sama-sama.
Tuloy-tuloy lang ito. At least uh, maipakita natin sa mga kabarangay natin na ginagawa natin yung ating trabaho. No? Sana uh, tuloy-tuloy pa yung mga joint uh, clean-up drive natin ito para mapanatili natin malinis yung ating barangay.